Pakita ko lang kung paano mag-adjust ang oras sa Aerox version two. Dito sa kaliwang side ng manibela, dito, dito sa gilid, dito makita yung menu switch. Uh, tapos kapag uh, gusto mong i-adjust yung oras, itapat mo muna siya sa Odo. Pinut-pinutin mo lang yung menu switch ngayon. Pag uh, natapat na sa Odo, diinan mo lang siya ng mga ilang seconds yan. Pag nag-blink na, pwede mo na siyang ilipat <clears throat> kung anong oras yung gusto mong ilagay. Halimbawa, eight. Yan. Pag natapat mo na sa eight, uh, bitawan mo yung menu switch. Tapos diinan mo ulit para mag-set. Tapos pag sa minutes naman, diinan mo ulit yung menu switch para ma-adjust mo ulit yung sa minutes. Yan, pinut-pinutin mo lang yung menu switch na yan para lumipat. Ngayon, halimbawa, alagay natin eight, uh, eleven. Pinut-pinutin mo lang yan. Tapos pag naset mo na sa eleven, bitawan mo, tapos diinan mo ulit. Yan, ganyan lang kadali mag-set ng oras.